Lahat talaga to, lahat ng nakadikit kay Duterte, gulpe. Si Banat By, pinapadukot. Si Andanar, pinupondohan ng China. O si Bong Go, si Bato, si Inday, si PRD, iya-ICC. Pucha, walang matitira. So ito, matindi tong binatawan ng anak ni Ate Corned Beef. Yung <laughs> anak ni Enrile na may-ari ng Delimondo na corned beef. Ay, matindi. May binitawang salita sa kanyang speech na si Martin Andanar daw ang nagpopondo sa mga pro-China vloggers. At funded daw ito ng China. At si Andanar daw ay nasa China na. O sige, tingnan nga natin tong balitang ito.
Inakusahan ng anak ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile si dating Communications Secretary Martin Andanar hinggil sa umano'y pagpopondo sa mga vlogger na kalaban ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Teka, kasama ba ako si Buster, si Spencer, tsaka si Jojo dyan? Martin, baka naman kasama kami dyan. Baka naman kasama kami dyan tapos hindi kami napartihan dyan, ha. Sabihin na naman ni Bagong Lipunan, oh, nagbingo tayo. Nagbingo tayo, nakita mo, narinig nyo, sinabi ni Boss Dada, na baka naman kasama sila, ambunan sila. Ala pa naman sense of humor yung tao na yun, Diyos mio. Sige, sige, sila Sas lang daw at Maharlika. Si Sas at Maharlika, binayaran ng China. Pucha, mantakin mo si Maharlika. Hindi, si Maharlika, hindi yan magpopropaganda sa China. Bakit? Nasa Amerika siya eh. Mortal sin yun. Hindi naman. Narinig niyo ba si Maharlika na pinaboran ng China? Walang ibang kaaway si Maharlika kundi ang pamilya Marcos. Wala siyang ibang sinisiwalat kundi yung mga kabulastugan ng mga puting ahas niyang sinasabi sa kanya ng mga puting ahas. Parang di ko pa narinig si Maharlika na nagsalita tungkol sa West Philippine Sea, tungkol sa galit niya sa China. Mahirap yun, mahirap na paboran ni Maharlika ang China po siya nasa Amerika. Sa palagay ko, doon na siya madidisgrasya. Yan ang hindi niya pupuntahan kasi nga citizen siya eh. Pwedeng mawala yung citizenship niya dahil dyan.
Oh, ito. Oh, let's play it.
Sa isang speech ni Katrina Ponce Enrile na siyang Administrator at Chief Executive Officer ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA, tahasan nitong pinangalanan si Andanar na siya umanong sumusuporta sa mga propagandang ipinapalaganap ng mga anti-Marcos Junior vloggers. Ayon pa sa anak ni Enrile, China umano ang siyang nagbabayad sa
Mo si Maharlika at saka si Sass lang? China through Andanar, babayaran mo si Sass at saka si Maharlika? Pucha, humanap pa si China ng ano, ng third party. Pwede nang dumiretso yung ambassador ng China kay Sass. Di ko magets. Di ko magets.
mga anti-Marcos vlogger.
I just found out also that Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like Sass. You want to continue to listen to their rants? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from
Grabe. Ang daming sipsip talaga ngayon, ano? Sobrang dami ng sipsip ngayon sa Pilipinas. Pati yung ano ha, gumagawa ng corned beef, gumagawa na rin ng istorya. Antindi. Mabigat tong mga binitawan niya. Kung ako kay Martin Andanar, putya, hanapan niya ng pruweba ito. Martin, hanapan mo ng pruweba ito kasi kapag ikaw hindi ka nagsalita rito, yari ka. Mabigat itong binitawan salita na ito. But anyways, let's say for example, no, let's say na sinabi mo ito totoo. Wala na si Martin sa gobyerno eh. Martin is a private person. Ano na siya? Private citizen na siya. Let's say for example, is in Beijing, China. Ano masama ron? Let's say for example, nagpo-propaganda si Martin Andanar, paying vloggers here in the Philippines. So, ginagawa rin naman yan. Binabayaran din naman yung media para maglabas ng mga balitang baluktot. Diba? Yung tanso naman, yung mga ensaymada vloggers, binabayaran din naman sila para mang-atake. So, what's new? What is new, Madam Enrile? And how did you find out? Sabi nga ni Drogon. Paano mo nalaman yung mga yan? Ilabas mo yung source mo. Kasi kung hindi mo ilalabas yung source mo, eh baka ma-contempt ka niyan.
Kasi katulad ng lagi natin sinasabi, kapag kung gusto niyo ng ganyang labanan, siraan ng ganyan, madali lang yan. Kahit araw-araw tayong gumawa ng peking balita, kayang-kaya natin yan eh. Kung ganyan ang gusto niyo mangyari. Pero pinakamaganda nito, Madam Enrile, maglabas ka ng ebidensya. O, di ba nag-speech ako nung nakaraan? O, i-gather mo media. O, ito yung ebidensya. O, ito yung ebidensya. O, ito, coming from my source. Yung source ko, dikit sa kanya. Ito yung mga text nila ng source ko. Ito yung email exchanges nila. Ito yung mga pictures nila. Ganun. But until then, eh, ano yan, those are all hearsay. At ano yan, nakakasira ng pagkatao yan dahil na ano na ipalabas sa live ano, live media, live TV.
China.
Wala pang inilalabas sa pahayag si Andanar hinggil sa mga paratang ng CEZA official. Ngunit sa isang Facebook post, tila nagpasaring ang dating
Kaya natatawa nga si ano eh. Natatawa nga yan si Andanar. Nagpicture siya ng Pure Foods corned beef at sinabi niya na Pure Foods pa din. Oh, Pure Foods pa din daw. Kasi nga, yan ang kalaban ng Delimondo eh, yung Pure Foods eh. Masarap naman talaga yung Delimondo. In fairness, isa yan sa sabi ko nga eh. Kung merong nagawa ang mga Enrile sa bayan, ayan ay ang dahil dyan sa corned beef na yan dahil napakasarap ng corned beef na yan. A for effort, kunyari staunch defender. C for corned beef at Pure Foods pa rin ang the best para sa akin. Uy, grabe ah. F for fake news, research lang ng konti para hindi mapahiya sa dulo at mabansagang mema lang. Oo, grabe ah.
Presidential spokesman laban sa mga akusasyon sa kanya ng anak ni Enrile. Sa ngayon ay nagsisilbing news anchor si Martin Andanar ng China Global Television Network.
Iyon naman pala. China Global Television Network. Oh, eh ano masama ron? Let's say for example, nagtatrabaho siya sa abroad, but ikaw nagtatrabaho ka rin naman sa abroad. Siya.